Lalaki pinatay ng kapitbahay dahil sa mangga sa Binangonan. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nasawi ang isang singkwenta y sais anyos na lalaki sa Binangonan, Rizal matapos na paulit-ulit na pagsasaksakin ng kanyang kapitbahay dahil sa alitan sa nakawan ng mangga. Nakuhanan pa ng video ang sospek na si Roberto Scott na sinasaksak ang kanyang kapitbahay na si Mauro Lopez ng ilang beses. Sinubukan pang bumangon ni Lopez ngunit nabigo dahil nasa ibabaw niya ang sospek. Sa kabila ng panawagan ng tulong mula sa mga residente, walang nakapigil sa insidente. Nagtamo ng limang saksak sa liig si Lopez na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Samantala, tumakas si Scott sa pinangyarihan ng krimen sakay ng isang motorsiklo. Ayon sa investigasyon ng pulisya, paulit-ulit umano na nagnanakaw ang anak ng sospek ng bunga ng mangga ni Lopez na humantong sa pagpatay sa biktima. Nabatid na matagal nang may alitan ng mga sangkot dahil sa pagnanakaw ng mangga. Tinutugis na ang salarin ng mga pulis na nahaharap sa kasong murder. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.